Sa mga aktibidad at talakayan ng Teen Ministry Seminar, nabigyan ang mga kabataan mula sa Northern Luzon Mission ng pagkakataon na mas kilalanin ang sarili, maunawaan ang kanilang pinagdaraanan at higit pang mapalakas ang kanilang espiritual na aspeto sa paglago ng pananampalataya. Tunghayan ang kaganapang ito sa Balitang May Pag-asa ni Diosdado Estrano.
Ang Teen Ministry Trainers Training na ginanap sa Visaya, Vintar, Ilocos Norte ay dinaluhan ng mahigit sa dalawandaang mga kapatiran na ang layunin ay hikayatin na sa bawat iglesia maisagawa ang mga pagsasanay sa mga kabataan na pinangungunahan ng mga kababaihan. Masayang nagsanay ang mga dumalo sa training na isinagawa sa pangunguna ni Ginang Lulet Agdeppa bilang siya ang direktor ng Women and Family Ministries ng Northern Luzon Mission of the Seventh-day Adventist Church. Ayon sa kanya, layunin ng training na ito na maipalaganap ang ganitong pagsasanay.
Ang pinaka-goal po dito ay upang maipalaganap ang ganitong klaseng training. Sa ganon, matulungan ang mga teens, ang mga magti-trainers na lubos na maintindihan ang sarili, yakapin ang uniqueness, and at the same time, sa kanilang pakikihalubilo, kung saan man sila sa school, at saka sa mga trainers din sa kanilang community ay kanilang lubos na maintindihan ang iba't ibang personality ng kanilang mga kasama, mga kaka-, nasasakupan, fellow workers, at saka lalo na sa kanilang mga kasama sa bahay. Nang sa ganun, magkaroon ng harmony sa kanilang tahanan.
Nagbahagi rin naman ng mga kaalaman sa mga lekturang masayang isinagawa ang mga napiling lider ng mga kababaihan.
Bilang isa sa mga naging trainer, inaasahan ko na ang mga participant ay maging mas aware sila kung paano i-deal yung mga A Y, lalong-lalo na yung mga teenager sa kani-kanilang mga iglesia. Dahil dito sa training na ito, karoon sila ng awareness even of themselves na meron palang iba't ibang personalidad ang mga tao.
Uh, masaya po ako na isa ako sa mga facilitator. Natutunan namin, naturuan namin ang mga bata, ang ating mga teens.
Nakatulong po sa akin ang activity ngayong Sabat sa aking paglago sa sarili. Na-realize ko po na ang bawat teen ay may kanya-kanyang sarili-sariling ugali. Na-realize ko din po ang mga ugali na ito ay may purpose ang Panginoon. Bale, binigyan po tayo ng purpose ng Panginoon na maging sociable dahil hinihikayat niya po tayo na include, maging inclusive sa mga tao sa ating kapaligiran upang matulungan sila na mailapit natin sila sa Kanya.
Ang programang ito po ay uh, napakalaking tulong po sa aming mga kabataan. Uh, may mga personality na parang hindi pa namin kilala yung sarili namin. Wow, ang ganda ng reminder na to. Kasi malalaman mo kung ano yung dapat mong baguhin sa sarili mo para um, ready kang mag-grow.
Ang natutunan ko po sa mga messages na narinig and sa mga activities na nangyari ay um, importante ang pagkilala sa sarili dahil dito mo malalaman kung ano yung strengths and weaknesses mo in serving God. Yun.
Inaasahang ang mga kaalamang ito ay maibahagi at magawa ng mahusay sa bawat iglesia ng bawat dumalo dito.
Sa, sa susunod na mga uh, linggo or susunod na mga bulan ay magkakaroon ng ganitong training sa kanilang mga iglesia.
Ako si Diosdado Estrano mula dito sa Vintar, Ilocos Norte, nag-uulat sa Hope Today at C N P News.